Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, limang aktibong fault line ang gumuguhit sa ating bansa. Ang mga fault line ay malalaking bitak sa lupa na kapag gumalaw ay maaaring magdulot ng pagyanig sa ibabaw nito.
Yung energy doon sa pinanggalingan ng fault, ang tawag doon ay magnitude. Yung pag-shake sa surrounding ng areas, ang tawag doon intensity. Pero kung malapit ka doon sa epicenter, malakas yung intensity. So yung intensity ng earthquake nagbabago sa distansya mula sa epicenter. Pero pag nandun ka mismo sa fault, talagang nandun yung pinaka-maximum na yanig na mararamdaman mo.
Ang pinakamahabang fault line sa Pilipinas ay dumadaan mismo sa Metro Manila. Ang West Valley Fault na may habang 90 kilometers ay tumatagos mula sa Bulacan hanggang sa Laguna. Halos 35% ng populasyon na sakop ng West Valley Fault ay naninirahan sa ibabaw mismo ng fault line na ito. Ayon na rin sa pananaliksik ng PHIVOLCS, hinog na ang Metro Manila para sa isang matinding lindol. Sa pag-aaral na ginawa ng Japan International Cooperation Agency o JICA na Metropolitan Manila Earthquake Reduction Impact Study noong 2004, kinilala ang 9 na lugar bilang critical area na pinakamaaapektuhan sakaling magkalindol sa Metro Manila. Kasama sa mga natukoy nila na critical area ang Navotas Bay Area, Manila North Port Area, Southeastern Manila City Area, Central Manila Bay Area, Northeastern Quezon City Area, Western Marikina City Area, Eastern Pasig City Area, Muntinlupa Laguna Bay Area at Mandaluyong Makati City Border Area. Kritikal ang mga lugar na ito dahil sa dami ng tao at mga gusali na matatagpuan dito.
Kung pagbabasihan natin yung naging findings ng report ng MM Myers na more or less mga 38,000 yung maapektuhan pag kung sakaling gumalaw yung West Valley Fault, eh maaaring totoo dahil sa dami kasi ng mga struktura na hindi engineered. Dahil kadalasan yung mga casualties na sinasabing 38,000, lahat po ito nasa mga lugar na depressed.
Para siyasatin ang banta ng West Valley Fault, tumungo kami sa Barangay Poblacion sa Muntinlupa kasama si Engineer Adam Abinales ng Association of Structural Engineers of the Philippines.
Ayan. Katulad nitong nakikita mo rito, yung splays na yan. Itong yung blue line na yan, splays ang tawag dyan. Pero fault yan.
Hindi man daw mismong nasa ibabaw ng West Valley Fault, nasa ibabaw naman daw ang Muntinlupa ng tinatawag na splay o sangay.
Oh, kunyari, ito yung fault line. Tapos pagdating dito sa may south, ano siya, naputol na, ang nangyari, may tumatakbo rito, may tumatakbo doon. Parang ang tawag namin doon is place.
Sa ilang bahay dito, kapansin-pansin ang hati ng lupa at pag-angat ng isang parte nito.
Yung pedestal, hindi talaga ang maganda ang pagkakagawa. I mean, yung buhos niya kasi, nagbitak eh. Dapat ito buo yan eh. Dapat hindi naghihiwalay yan. So, hindi ko lang alam kung solid ang konkreto ito. So, definitely, dahil bumababa ito, kaya itong mga nakikita nyo ito, yan, plastering lang ito, na ito hazard na ito, kung may bata rito, delikado.
Nang pasukin namin ang isang kwarto sa loob ng bahay, tumambad sa amin ang napakalaking bitak sa pader.
So, habang bumababa yung lupa, dahil siyempre, dahil may struktura ka, nag-crack na ito, kaya yan, talagang bababa ito, naiiwan to. Well, sa totoo lang po, delikado ho ito. Anytime ho, pwede bumagsak ito. Ngayon, kung sakali, wag naman mangyari at wag naman pahintulutan ng Panginoon na magkaroon ng lindol. Grabe po ito. Magpa-flatten po itong bahay na ito. Actually, merong standard spacing na vertical tsaka yung horizontal. Yung paglalagay ng horizontal bars, dapat ngayon tuwing ikalawang hollow blocks eh. Yung iba, minsan nilalaktawan ng ikalawang hollow blocks. Minsan nga lang, wala nang bakal o kaya isa na lang inilalagay. So, yun po yung mga malpractice yun. Eh, yung vertical bars naman, dapat yan every 60 or 600 millimeters. Ang nangyayari, isang bakal, eh, siguro nandun na isang bakal, isang metro na layo. So, talagang sa, kumbaga sa practice, hindi nasusunod yung standard. Pero ako, kung titingnan ko to, tingnan nyo, ito lang ang bakal. Oh. Ah, ito, ewan ko kung bakal ito. Ay, hindi oh. Hindi bakal ito. Kita nyo, walang bakal oh. Oh, walang bakal oh. Ito talaga, semento lang. So talagang kakrak yan. Walang bakal eh. Ang nakikita ko rito parang kahoy lang eh. Oh. Which is not a standard material para gamitin ano, reinforcement.